Good morning, good morning, good morning, good morning. Aga natin ngayon yung duty ah. Duty tayo ngayon Sabado at may L T O. Makulimlim ang langit. Parang maulan na naman mamaya mga idol. Good morning, good morning sa inyong lahat. Shout out po, shout out. Ano yun? Ano nangyari? Nakaw? Mm, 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 sira. Nahuli. <laughs> Nahuli ang magnanakaw. Good morning, good morning mga idol. Uh, duty tayo ngayon, araw ng Sabado. Ayan. At uh, may L T O. Sa L T O. Ayan. Bukas ang L T O, mabukas ang L T O. Duty tayo ngayon dito sa ating pwesto, Central Mall. Ayan. Ah, makulimlim ang ating langit mga idol. Mukhang maulan na naman mamaya. Ayan. Dito tayo sa loob, oh. Araw ng Sabado ngayon. Ay mga idol, good morning. Nagkakape na ba kayo? Ah, nagkape na pala sila, oh. Oh. Uh-huh. Construction. May ginagawang restaurant dito sa loob. Ayan.
Kaya pag kayo kumuha ng uh, license dito sa L T O, nagugutom kayo, dito na kayo kumakain pag matapos na yan, oh. Yan. Yan. Maganda yan mga idol, yan, oh. Mm. Yan, dito nakaupo yung mga tao. Yan, pag kumuha ng license. Good morning, good morning sa inyo lahat dyan, mga idol. Yan. Ating mga O F W, good morning at good evening sa inyong lahat. Kumusta, kumusta dyan? Yan. Yan, nagbablog tayo saglit. Saglit tayo magbablog. Eh, wala pang uh, duty. Yan. Ah, maiksi lang ating uh, video ngayon. Po, may bukas po tayo ngayon dito sa araw ng Sabado. Bukas po yung L T O natin. Yan. Sumay. Sumay, sumay. Sumay, sumay. Yan. Yan mga idol. Dito tayo naka-duty. Gusto tayo ngayon. Araw-araw tayo naka-duty. Yan. Dito lang yan sa North Manila, L T O. Bukas tayo ngayon. Pumunta na kayo dito sa L T O. Kukuha tayo ng, kukuha tayo ng license. Yan, bukas tayo ngayon Sabado. Yan. Support sa aking uh, YouTube channel, Jerry Bantilanvlog. Paki-like, paki-share, paki-pindot notification bell para ma-notify ang ating mga video na in-upload sa video.
Yung, <laughs> yung kinuha yung lulutuin pa.
Yan.
Kasama na kaldero.
Ha?
Yung kinuha yung lulutuin pa kasama na yung kaldero.
Diyan? Buti napansin ni Manang.
Dapat yung kinuha niya na yung luto na. <laughs>
Gagawang nanakaw na yun. Buti nahuli ni Bakla. Dumaan dito kanina yun eh. Yan. Yung nakaw pa, hilaw pa. At luto na. Sa kaldero, lulutuin pa lang. Yan. Paki-support sa ating mga channel vlogger, charity sa buong Pilipinas. Yan. Like, share, solid support ni Ma'am Langga, Dodo Ruel Matubang at Rizel Morales Vlog. At lahat pamilyang Matubang at pamilya Morales dyan sa Daet, Bicol. Kumusta kayo dyan? Shout out dyan. Yan. Solid support tayo mga idol. Ito lang mga idol, Jerry Bantilanvlog, support. At na pangalawa kong channel, Jerry Bantilan, four hundred plus na uh, subscribers. Mga viewers ko, mga subscribers, salamat. Bye-bye. Kaya may duty na tayo, na madali tayo sa pag-vlog. Iksi lang ating video. Yan, bye-bye.